Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking business dito sa America. <laughs> Ang business ni Kasimple nyo dito sa America ay huwag mong ikakahiya yan. Oh, totoo yan. Ito yung business ko dito sa America. Pag pumupunta naman ako sa warehouse ng aking asawa, ay ako ay namumulot ng mga recycle. Mahal po ito dito sa Amerika. Kaya ito na nga mga kasimple. Ah, sisimulan natin ang kwento natin. Noon mga kasimple, talagang walang-wala talaga kami. Talagang hanggang ngayon wala pa rin. Kung dili man kamot, dili magtrabaho, walay kwarta. Kaya noon, ulit-ulitin ko na nga ang aking videos na ito. Kasi noong nag-high school ako, wala akong pera papunta ng Davao, pamasahe. Ang ginagawa ko, nag-uling kami. Yung uling, yung bagol, oo, yung mga Bisaya lang kakilala niyan. Uling, bagol, oo, nag-uling ako kasi marami kaming ah, niyog doon sa bundok namin sa bukid. Kaya ang ginagawa ko, nag-uling ako at saka nagbenta ako ng mga bottle, oo, ang mga plastic bottle para makapamasahe lang papunta ng Davao at mag-aral ng high school. <laughs> Oh my God! Na-remember ko talaga yun mga kasimple. Sabi ko, paano ko ipagkasya itong one five? Nakabenta kami ni ate ng one five. Yung uling at saka yung mga botelya na recycle. Sabi ko, paano to ipagkasya? Plus school supply ko pa. Wala na! Kaya na-remember ko, pagpunta ko ng Amerika, sabi ni Papang Kano, Ma, nabibenta ang mga bote dito sa Amerika. Sabi ko, ha? Totoo ba? Ay, naku mga kasimple, hindi na natin palagpasin yan pag magkape, pagkapirahan lang natin. Hindi na natin papapalagpasin pa yan. Bakit ibibigay natin sa basura? Eh, kailangan natin ito ipapagkakitaan natin. Mga kasimple, pagpunta ko dito sa Amerika, wala pa akong trabaho talaga. Anong ginagawa ko? Nagbibenta ako nito. Kasi, siyempre, mayroon tayong mga, mayroon tayong pamilya sa Pilipinas na naghihingi sa atin. Kailangan natin humanap ng paraan na magka, magkaroon tayo ng, magkakaroon tayo ng pera. Kasi mga kapatid ko naghihingi, mayroon akong parents na binibigyan ng pera every month. Kaya ito na nga, isisegregate ko to. Kasi iba-iba ang presyo. Isisegregate natin. Ito ang business ko dito sa Amerika. Oh, hindi magpapatalo ang kasimple. Ang asawa niya may business, siya rin magbi-business. Ay, naku mga kasimple. <laughs> Hindi magpapatalo ang kasimple sa kanyang amo. Ang amo ko dito sa Amerika, ang aking asawa. Oh, oh, siya ang amo ko dito.
Ito ang aking uh, negosyo dito. Hanggang sa nagkaroon ako ng trabaho, mga kasimple. So, yung kita ko dito, iniipon ko na lang sa aking uh, alkansya. Mayroon akong malaking alkansya, mga kasimple. Ganito talaga yan, yung, yung malaking dispenser na, pang dispenser na water bottle. Yun ang ginagawa kong alkansya. Malapit na mapuno dahil dito sa mga benta ko dito. Doon ko hinuhulog. Hindi ko na ginagalaw. Kasi ginalaw ko yan noon, mga kasimple. Yung wala pa talaga akong trabaho, pinapadala ko sa Pilipinas. Na dahil dito sa mga kasimple, mayroon akong pera na pinapadala sa Pilipinas. Pag malaki naman ang kailangan nila, naghihingi ako sa asawa ko, naghihiram ako, hiram tirada, pero walang bayad. <laughs> Inatay na. Huwag nahiya ka naman sa pagmumukha mong yan, day. Nanghihiram ka sa imong asawa dahil niya hindi ka nagbayad. Ano ka ba? Yan naman talaga mga gold digger naman talaga mga Pilipina talagang kasimple nyo, gold digger talaga. Ako ay nandirito sa aming bahay. Utos-utusan lang ng aking kano. <laughs> Totoo yan. Mga kasimple, maging masaya lang tayo. Kasi, kasi pag hindi ka masaya, mga kasimple, alam nyo, hindi ka makangiti. Pagising mo pa lang, ngumiti ka. Baka bukas wala ka na. O, wala, wala na kasimple bukas. Wala kayo lumabas. Kaya ngumiti-ngiti pag may time. Huwag nating tipirin ang pagngiti natin. O, ito, pinaggamitan ng kaibigan ko, binigay niya sa akin. Mabibenta ito. Ayan. Lahat po, guys, ng mga pinaggamitan namin dito sa Amerika ng mga bote, magagamit. Ito yung mga recycle na ito, mga dito, marami. Marami dito. Kailangan ko mag-gloves. Ayan, ito lang. Ito lang ang ikwento ko sa inyo na ito ang aking business. Ipapakita ko sa inyo ang aking business. Nang dahil dito, nakaipon ako ng pera, mga kasimple. Marami akong naipon na pera nang dahil sa aking recycle. Every time talaga na ano ako, magbebenta ako. Twice a week, ganun. Makapagbenta ako every week, minsan, depende sa ipon ko. Minsan nakakabenta ako ng fifty dollars, pinakataas sixty, sixty dollars kaya every benta ko, mga kasimple. Tapos sinuhulog ko doon sa aking alkansya, diba? Ang galing.
Bibilangin natin yon. Ipapakita ko na naman sa inyo. Marami na naman ang magagalit. Paano siya nakapag-ipon ng pera na wala siyang trabaho? <laughs> Diskarte, diskarte lang yan. Pag mas may tiyaga, mayroon ka talagang ahanihin. Hmm. Kaya magtiyaga ka dyan. At saka huwag kang manghusga ng tao. Hindi mo alam ang totoong buhay, ha? Huwag mong husgahan ng tao. Hindi mo alam ang buhay niya. Mag-focus ka sa sarili mo. <laughs> Mag-focus ka sa sarili mo. Ganun lang yan sa, sa pag-practice ng driving. Sabi ng instructor ko, pag mag-drive ka, huwag kang lingon ng lingon sa kabila. Straight, straight, look at there. Look at the, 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 the far, over the far there. Look at there. Don't see around, uh, look at, don't look left, look and listen, stop, look and listen. No, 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 don't look at the other side. Look straight. Oh. Ganyan lang yan siya. Para makapag, ka, para makapag ano ka ng iyong sarili, makapag-focus ka. Huwag kang tumingin sa kabila. <laughs> para, para makapag-focus ka sa iyong sarili. Ayan, ganun na yung ano, mga sikreto. Hmm. Papakita ko na sa inyo ang business ko. Ito na ang aking business dito sa America. Ayan, maraming salamat. Love you all. Marami na tayo. ten K followers na.